Samantala sa oras po na seven oh three, narito naman ang balita sa mga lalawigan. Nananatili po sa state of calamity ang probinsya ng Iloilo dahil sa dengue outbreak. Ito pa ang isang problema natin. Umakyat po sa halos anim na libo ang nagkaroon ng dengue sa Iloilo simula Enero hanggang noong nakaraang linggo. Libo-libo ang itinaas ng dengue cases sa bansa, maging sa naturang probinsya, kumpara sa higit isang libo lamang noong isang taon. Sa ilalim po ng state of calamity, higit thirteen million pesos ang ilalaang Quick Response Fund ng L G U para tugunan ang dengue outbreak. Doble dagok ito sa probinsya na nasa state of calamity rin dahil sa patuloy pong epekto ng El Nino.
Samantala pa rin, labing walo ho ang naospital matapos na tumagas ang chlorine gas mula sa isang junk shop sa Cabuyao, Laguna. Nahirapan pong huminga ang mga biktima ng malanghap ang kemikal. Ayon po sa mga otoridad, nagsasagawa ng general cleaning ang junk shop nang may mangyari umanong pagsabog. Rumisponde ang mga tauhan ng Bureau of Fire Protection at nadatnan nila ang dilaw na usok mula sa isang tangke. Inihagis ng mga bumbero ang tangke sa drum ng tubig para hindi na po kumalat ang kemikal. Bandang huli, ibinaon sa lupa ang tangke na pinagtagasan po ng chlorine gas. Ang chlorine gas ay ginagamit panglinis pero mapanganib na malanghap dahil posibleng makapinsala sa baga ng tao. Pinalikas muna ang mga nakatira sa loob po ng compound habang iniimbestigahan ang chemical leak.
Sa gitna naman po ng pag-aalboruto ng Bulkang Taal, nakitaan ng paninilaw o paggulay berde ang ilang bahagi ng Taal Lake. Pero ayon sa D E N R, hindi ito dahil sa aktibidad ng bulkan. Nagbago lang ang kulay ng tubig sa ilang bahagi ng lawa dahil sa epekto ng algae bloom sa lugar. Nakalala pa rito ang mainit na panahon at mataas na level ng mineral sa tubig. Pinayuhan naman ng D E N R ang publiko na huwag lumangoy dahil po pwede itong magdulot ng iritasyon sa inyong mga balat.
Samantala pa rin, tinutugis po ngayon ng mga pulis ang grupong nasa likod ng walang habas na pamamaril sa Bucay, Abra. Isa ang patay ha, habang dalawang iba pa ang sugatan sa naturang pamamaril. At ayon sa report ng Bucay Police, nag-iinuman daw ang mga biktima ng dumating ang mga salarin sakay ng motorsiklo. Kanilang niratrat ang mga nagiinuman bago tumakas. Isinugod sa ospital ang tatlong tinamaan pero namatay ang isa sa mga ito na si Johnny Marilag. Napag-alaman pong dating opisyal ng barangay ang isa sa mga biktima. Pero hindi po masabi kung ito ba'y may kaugnayan sa politika.
Sinalakay naman ng mga otoridad ang dalawang marijuana plantation sa kabundukan ng Kalinga. Nagsanib puwersa ang N B I at Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A para akyatin ang plantasyon sa masukal na bahagi ng probinsya. Binunot ang mga tanim na halaman, kinumpiska at saka sinunog ang mga ito. Aabot po sa fifteen million pesos ang halaga ng marijuana na nasabat. Tinutugis na ng N B I ang mga nasa likod ng dalawang plantasyon.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.